Ay, ang pangit. Yan.
We are now here in KFC. We are now here in KFC. And we're already done. Done what?
Pimple.
Wala naman eh.
Yun o, yun, yun. Yun o, pimple mo.
Bakit sa'yo? Bakit sa akin pimple? Yung sa'yo? Ngiti ka nga. Ngiti ka pa. Ngiti ka, yung ayos. Ngiti, side view, side view, side view. Uy, dimple. Noks naman.
Sige na.
Ano?
Magsalita ka.
Sige na.
Kumusta naman yung pambababae mo?
Ano?
Kumusta naman yung pambababae mo?
Dyan, grabe ka.
Ano masasabi mo sa mga suntok ko?
Wala na dyan eh.
<laughs> Ah, dito ka.
Wala na.
Joanna, ano pala, pangalan nito. Nananawagan ako sa mga pangalan na Joanna. Umiwas na kayo kung ayaw niyo mabogbog.
Ayos na.
Umiwas na kayo kung ayaw niyo mabogbog ang lalaking ito. Naiintindihan niyo? Ha? Mga Joanna dyan, na taga ano daw, taga Bulacan. Umiwas-iwas na kayo, ha? Hmm? Ha? Mga kabit kayo? Hmm? Gusto nyo ba makatiring ng ganito?
Ang cute-cute na.
Ito? Hmm? Hmm? No! Hmm.
<laughs>
Ito? Hmm? Yung lalaki na yan, yan. Sa. Yan lang yung bingi.
Sige na, May.
Lakas-lakas mong babae. Bingi naman.
Problema. Nami-personal ka na.
Hmm? Karatihin ko to eh.
<laughs> Nami-personal ka na.
Hmm? Bakit? Hmm? Sinasaktan mo, dinudurog mo ang puso ko.
Ah, dinudurog ang puso.
Hmm? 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 Hmm?
Hindi ko na madurog yung puso.
Wala kang awa, ako ang pinaglalaba mo. Pati brief mo, ako ang naglalaba. Hmm?
Pati brief, pati mo, ako ang naglalaba. Inuulit ka pag nagawa ka ng mali.
Oo na, oo na, marami ka nang nagawang mali.
Ah. <laughs>
<laughs> Aray. Buti na lang marunong ako magpatawad.
Sige na, May. Tara na kasi si Linlin walang kasama roon. Tara na. Tara na.
Pasalamat ka. Aray, aray. Aba, sinasaktan mo talaga ako.
<laughs>
Bukas ah. Kailangan may premyo ako bukas.
Ha?
Bukas.
Next.
Walang work si ate.
Tara na. Let's go na.
Saan ako tatambay sa Monday? Kung may work ka ma'am sa gabi.
Ay, sa SM Galleria.
Bakit? Hindi ba ano doon?
SM Galleria, Robinson.
Robinson. Hindi ba? Eh, nagsasara na ng 10 eh.
Hindi, ay nagsasara. Hindi, wala naman. Saan ka tambay? Mag-apply ka kasi doon para makatambay ka.
Nervous ako eh. Kanina pa lang iniisip ko eh, baka bagsak ako agad nito.
Kaya mo ba maghintay hanggang ano?
Oo, kaya-kaya ko yun. Basta may internet lang. Siyempre hindi ako aantukin doon.
Tara na. Sige na.
Purado ka. Ayaw mo yata talaga ako makasama.
Ah.
Pag si Joanna, kahit anong oras walang pakialam.
Si Linlin. Ayay. Ito ka na naman.
Kaya pala nakaraan, alas 6 pa ng ano, alas 6 pa ng umaga, umaalis siya galing trabaho. Tapos yung pasok niya, 9 o'clock ng gabi. Tapos, sabi niya, Mi, pag tumatawag siya, Mi, ano, hindi mo na ako tatawag ngayon na kasi, ano, kailangan ko mag-review, kailangan ko.
Chap, chap, chap.
Oh, ito naman si Tanga, oh sige di, huwag ka na lang tumawag, mag-aral ka dyan, baka ano, nahirapan ka. Ayan, yun naman pala. What? May tinatawagan pa lang nagngangalang Joanna.
May gusto mo makita ng pato?
Al! Mm.
Harap mo, ayusin mo. Ayusin mo. Ganyan. <laughs>
<laughs> Ginaganyan mo talaga ako no, napapangitan ka na talaga sa akin.
Love, love. Hindi. Kasi ganun yung ginawa sa akin dati nung clown me. Nung clown ako na nandun ako sa ano, yung sa Davao kami, sabi sa akin. Gusto ko maging pato kasi syempre bata pa dati. Sabi ko, paano kaya maging pato? Ganyan. Ang ginawa sa akin, tinakpan niya ang mukha ko, ganyan. Ang ginawa, ginanyan.
<laughs> Mukha ka naman palang pato eh.
Mukha akong pato.
Tapos ayun, sabi niya sa akin, ano, sandali lang daw sila nag-uusap.
Abno yung ano na yun eh.
Sandali, may sandali bang 10 minutes? 2 minutes, tapos ilang mga tawagan pa, 5 minutes, 2 minutes, 4 minutes. Tapos yung tawagan, hello? Tapos tawag yung tumatawag yung babae, sabi ng babae, hello?
Tayo na ako.
Tapos sabi ni Martin, hello? Bakit napatawag ka?
May CR ba doon, May?
Sabi ng babae, bakit?
May CR ba doon?
Ayaw mo ba? Hindi. Gusto, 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 gusto ko.
CR lang ako.
Asan ka dito pala?
CR lang ako saglit.
Huwag ka ma-CR.
May CR lang ako saglit.
Pag si CR ka, iiwan na kita.
<laughs>
Wala ka nang babalikan.
Ano? CR ka na dun. Mag-CR ka na. Huwag kang umasang may maghihintay sa'yo. Huwag mo hintayin tupakin ako ah.
Maghihintay ako. Ako'y maghihintay.
Oo, oh, maghihintay siya ng Joanna.
Maghihintay
Sa mga Joanna dyan. Alam niyo ba? Tawag lang sila ng tawag. Di niya pinapaalam yung Facebook niya. Di niya tinatanong yung babae, anong Facebook mo.
Uy, ano hindi pinapaalam?
Hindi rin niya binibigay yung Facebook niya dahil natatakot siyang malalaman siya ng babae na may karelasyon pala siya. Andun, si Manil Bolala. Facebook. Ano lang sila? Tawag-tawag lang sila ba? Sabi pa niya, di daw niya nakikita yung babae. Kung makapaglambing eh, wagas eh. Kung sa akin, sasabihin lang, May ka natawag. Ah. Pero pag si ano, si Joanna, sus. Hello? Kumusta ka na? Kumain ka na ba dyan? Animal ang putya. Ako tatawagan lang ako pagkakain na siya, pag gutom na siya, May, gutom na ako, May. May, gising ka na, May, gutom na ako. Pero pag ang Joanna ang tumawag, hello, kumain ka na dyan. Ako kumain-kain na ako.
I-center mo, i-center, center.
Ayoko nga i-center.
Center.
Baka ma-center ka, patay ka.
<laughs>
Kakasakit na ako sa konsumisyon sa'yo. Mas ayos ka ha.
<laughs>
Ano ba naman tong camera ko eh?
Tara na, May.
Nagsasanay ako magbablog. Ano ka ba?
Nagbablog ka niyan tayo.
Bablog ako. Kaso lang yung camera ko, kailangan ko bumili ng mamahalin para maganda naman yung mukha ko. Ayan oh. Ayan yun. Nilasmag ako nito. Hindi mo lang ako binigyan ng pampaganda. Eh. Kasi daw, mahal daw. Pero siya, tsaka, niregaluhan lang ako ng mamahaling cellphone ng babae na.
Tara na, May.
Delikado talaga. Totoo talaga yung mga ano, totoo talaga yung mga lalaki pag binigyan ka ng regalong mamahalin. May ginagawa pa talaga mas mga kababalaghan ba no? Totoo talaga. Confirm na. Confirm na confirm talaga. Itong gamit kong phone na to, sus. Mahal-mahal nito. Sa tanang buhay ko ngayon lang ako nag-cellphone ng ganito. Dahil sa kanya. Ako naman si Tanga, ah. Ang saya-saya. Yun naman pala may ginagawang kalukuhan ng gunggong. Yan o, yung mukha na yan o, gunggong yan o, playboy. Feeling gwapo, baloking gago. Gago, gago. Yan.
Buti na lang, mabait na ako ngayon. Tingnan mo yung pangit-pangit ng ano natin. Di ba?
Ay, yung ganun, ganun, yung ganun. Yung parang.
Ah! Baliw. Ano nga yan? Cut, cut.
Ano na?
Bye-bye. Wanna say bye-bye? Babe? Babe pala yung talawagan nila, babe.
No? Invento.
Samantalang sa akin, nanay. Gutom na ako, gising ka na.
Sige na, Mi. Eh, ano natin to?
Dalhin mo yan. Huwag mo akong pabibit-bitin. Kaya nga kitang binoyfriend para may magbitbit sa mga dadalhin ko eh.
Mi, ano to, Mi? Parang masarap siya, Mi.
Huwag mo na kasing kainin yan. Kalinlin na yan.
May chocolate, Mi.
Kailangan ko kumain ng chocolate day. Tapos kakain ako ng chocolate. Tapos matutulog ako para tumaba na ako ulit.
Teacher! Teacher Jazz! Hindi siya nakikinig. Aalis yan siya. Ayaw niya nang napipermi alisin ko. Kakanta lang yan siya, pupunta siya sa iba't ibang room. Tapos kaya, gusto mo siya ng mga teacher.